Idol, sa sobrang kakakain ko ng boiled egg, tumaas blood pressure ko. 16 pa lang ako. Huwag mong sisihin yung boiled egg dahil tumaas yung blood pressure mo. Siguro, kumakain ka pa rin ng kanin. Okay? Kanin. Kasi ako, ang dami kong kumain ng itlog. 10 itlog kinakain ko sa isang araw pero hindi tumataas yung blood pressure ko. Maintain lang. Ha? So, huwag po kayong malilito kasi baka sinisisi mo yung itlog pero ang lakas mo palang kumain ng kanin. So, hindi ko alam yung lahat ng kinakain mo. So, yung egg po ay natural po yan. Okay na okay po yan. Pero ang masasabi ko lang kung ganyan, siguro magpa-check ka. Okay, magpa-check ka sa doktor o kung sa kanino man para alam natin kung lahat ng kinakain mo eh mabibilang. Kasi kung kunyari, halimbawa kumakain ka ng ano, mga iba pa, hindi lang egg. Kumakain ka rin ng mga burger, fries, mga ganyan, pizza, nagchi-cheat day ka, soft drinks, malakas kang mag-soft drinks. Tapos, kung ano-ano, fast food, basta kung ano-ano kinakain mo, tapos marami ka rin kumain ng itlog kasi gusto mo magpalaki ng katawan, akala mo yung itlog talaga yung ano, yung solusyon eh. So, tapos bigla mong sisisihin yung itlog dahil nagkaroon ka ng mataas na blood pressure. So marami pong factor yan. Tsaka baka mamaya, ang lakas mong kumain ng itlog, hindi ka naman naggi-gym. Diba? So dapat alamin muna natin lahat ng ginagawa natin bago natin isisi sa itlog. Kasi ako, based on my experience, lahat ng tinuturo ko sa inyo, nagawa ko na. Okay? Hindi ako nagtuturo ng hindi ko pa nagagawa. Marami kasing nagmamagaling na mga coach na nabasa lang sa libro, ituturo na nila, ito daw yung study, ito raw yung tama, ganun. Hindi po ako ganun. Hindi po ako nagbe-base sa libro. Ako, babasahin ko yan, gagawin ko yan, at pag effective sa akin, ituturo ko sa inyo. Parang din yung mga workout na tinuturo ko, effective sa akin yon, kaya yun yung tinuturo ko. Okay? Hindi ako nagtuturo ng aga, dito pala yan. Ganito pala, sabi sa libro, ganito eh. Ito yung study sa US eh. Ganito daw, dapat ang itlog daw, isa lang per day. Hindi eh. Hindi ganun eh. Ako, hindi ako ganun eh. Hindi ako naniniwala basta-basta eh. Hindi mo ako mapapaniwala kahit sino ka pa, kahit sobrang laki ng katawan mo, may sasabihin ka sa akin. Hindi ako maniniwala sa'yo hanggat hindi ko pa nagagawa. Okay? So, depende sa inyo yan. Kung maniniwala kayo sa akin, ang itlog para sa akin ay hindi nakakataas ng blood pressure. Pero kung sa tingin mo, sa itlog talaga nanggagaling, eh siguro bawasan mo yung pagkain mo ng yolk. Okay? Yung dilaw. Bawasan mo. Kunyari, kumakain ka ng ano, halimbawa, 10 itlog din kinakain mo. Pero hiwa-hiwalay na araw, siguro gawin mo kalahati lang ng yolk. Kung tumataas ha. Pero kung ako naman kasi kinakain ko lahat eh, wala akong pinipili, hindi ko tinatapon kasi yung dilaw ng itlog, mas mataas yung nutrients nun. Ha? Healthy yun. Okay? Healthy po yun. May mga aminos din yun. Kaya hindi ko tinatapon dahil sayang. Okay? So, yun po ang mapapayo ko. Huwag mo sisihin sa itlog. Tignan mo muna lahat ng kinakain mo. Baka sobrang lakas mo mag-rice. At saka baka nakaupo ka lang dyan. Kaya